Yung pagputi po ng kuko nyo gawa ng cutics.
Oo, kasi di ba matagal na? 16 yan eh. October 16.
Hindi man natuntong sa lupa yan, puro sa carpet eh. <laughs> Paano dudumi yan?
Mamaya maniwala si Madam sa'yo.
<laughs>
Naniniwala na nga ako.
Puro carpet ang nilalakaran niya. Baka ngayon lang tumutong sa lupa yan.
Ganyan.
<laughs>
Mamaya sabihin ni madam, yabang-yabang natin.
<laughs> Nagsasabi lang po si sir ng totoo. No, sir?
Ganyan, ganyan. Tingnan niyo ganyan yung kuko niya. Marami nahuhukay dyan. Marami kayamanan. Sino naman itong istorbo na to? Hello, ate. Magandang umaga.
Hi.
Te.
Kamusta?
Ay, ito, te. Okay lang. Ikaw, kumusta ka na dyan?
Ano ginagawa mo?
Ate, nagpapalinis ako ng kuko.
Ay, galing naman.
Ikaw, te, anong nagagawa mo?
Ano, katatapos ko lang maglaba. Napawag na ba si Emma?
Oo nga, eh, nadidismaya nga ako, te. Kasi sabi niya, aanuhin ko daw muna, saluhin ko daw muna ngayong taon.
Oo.
Eh, sabi ko naman sa kanya, eh, okay lang sana, te.
Eh, dati, oo.
Ang problema, di ba yung venue sa Kilamani, sa San Ildefonso nga gagawin?
Oo. Oo.
Eh, hindi sila available ngayong taon kasi talagang nakaano sila. Next year pa naman talaga kami, di ba?
Oo.
Next year pa talaga yung para sa amin.
Oo.
Eh, alam mo naman, pagdating sa pamilya ko, te, ako lang naman ang gagawa, di ba? Alam mo naman yan.
Oo.
Tsaka isa pa, sabi ko kay Ditche, Ditche, alam mo naman, namatayan kami, dalawa sunod, di ba?
Oo.
So, si Sanse, ano naman ang maano ko kay Sanse, wala talaga. O, di ba? Tapos, lalo naman sa ate, ano naman ang maano ko sa ate, wala din, di ba?
Oo. <laughs> Kaya nga, eh, paano kaya yun?
Eh, eh,
Eh, ako nga, natawag ko nga kay Christy, eh, pala yan sa eh, wala na silang kapeta-peta. Talaga itong taon na ito, napakahirap daw ang pera.
eh, pero, tinatanong naman niya ako, ako daw ang magdesisyon.
Eh, sabi ko,
Eh, hindi ba ako ate sirang na ano na ako pinakabata, tapos ako magdedesisyon? Di ba?
oo nga eh.
Nakakaano naman na, baka naman sabihin nila.
Eh, kaya na pa kaya?
Eh, di ba ang Ate Norma ay may pa-reunion din ng mga De La Cruz ngayong taon na to? Kaya nga sabi niya, kung pwede siya, eh sa isang taon na sila, sa 2025 na sila.
Oo. Ayaw, Sa kanila, kamag-anak nila, no?
Oo, eh ngayon sabi ng Ate Luisa sa akin, nung tinawag ko, eh kung talagang hindi ubra ang di ko, di i-stop muna natin ngayong taon na to. Pero sayang naman daw kung i-stop.
Oo nga. Eh, paano yung dumating nga ang siya, eh, sabi nga eh, hindi ko, kung ano, siya, pasok sa nila, eh, para gagawin, eh, wala tayong pera.
Pero, hindi, tsaka di ba sabi ko naman, kanya-kanyang dala naman nga.
Oo.
Eh, kung talagang wala ang kuya,
Kanya-kanya ka na. Paano na ilang kanya-kanya ng dala? Gawin.
oo, di ba? Magkanya-kanya na lang dala.
Oo.
Tapos, sabi ko kung ano, sabi ng Richie sa akin, eh kasi bunso, hindi ko kaya yung parapol na ginawa mo nung isang taon.
Oo.
Ate, kahit wala naman ditching raffle muna, sabi ko. Okay naman, kahit walang raffle.
Oo.
Noon naman, kaya lang ako nagpa-raffle talaga kasi natuwa nga lang ako dahil, diba, unang ano.
Oo. Siyempre, una, saka una natin eh, kauna-unahan eh.
Oo. Sabi ko, Ditche, kung wala kang pamparapol, okay lang naman, wag ka namang magparapol. Tapos yung sa food, eh di kanya-kanyang ang dala muna, di ba?
Oo, oo, oo.
Wag lang mahinto. Eh sabi niya, yung venue daw kasi nila sa Pande, may problema daw yung bahay, hindi yata maayos yung ano, ipapaayos pa.
Mahirap yung, ay ko.
Ikaw ba, Ate Sinang? Sige, ikaw tatanungin ko dahil ikaw ay matanda din naman sa ikaw ba, gusto mo ba saan sa inyo? Gusto mo ba dyan sa Cavite? Diyan tayo.
Naku po. Eh, kung ako lang eh, gusto ko eh. Ang problema, hindi naman ako gagastos. Mahirap yung dumadaing.
Yun na nga eh.
Dumadaing dito mahirap eh.
Eh sabi ng auntie sa akin,
Masama. Kung ako lang eh, gusto ko sana dito makarating eh.
eh sabi nga ng Ditchi sa akin, ihanda mo yung asyenda mo, doon tayo.
Eh,
Eh naku, Ditchi.
<laughs> oo.
Eh okay na. Wala namang problema sa akin, Ate Sinang. Kung doon ang ano,
Oo. Eh ako nga, gusto ko sila makarating dito eh. Parang sabi ko, kung ako lang ba may pera eh. Sabi nga, kung may hanap buhay ako, wala akong hanap buhay. Sinahirap lang lahat ng ano. Nandito lang mga binabayaran. Eh, pagkain pa namin.
eh isa pa nga iyon. Isa pa nga iyon. Eh, di ba?
Saka isa pa eh, yung amay na ginagamot pa. Eh, maintenance, eh, kaya mamahal lang gamot. Buti na lang ako eh, may vitamina na lang.
Hindi, te, sa akin naman, te, ganito na lang eh.
Hindi na ako nagagamot.
Kung di pa kaya ng mga ditching ema ngayong taon na to, eh di okay na tayo sa isang taon ulit.
Oh. Oo.
Kasi napakapangit, ate, nasasagutin ko, sasaluhin ko yung ngayong taon. Kasi bunso ako, lalabas naman parang nagmamagaling naman ako doon sa mga matatanda, di ba?
Oo. At sa bagay.
Ayoko naman ate ng ganoon.
Ako nga sa akin nga eh, gusto ko eh. Ang problema nga eh, si Merapi. Wala naman akong hawak.
Oo.
Sabi ko sa Ditche, sige Ditche, pag anuhan na lang natin, kung talagang hindi mo pa kaya, di next year na lang. Tapos talagang nakaplano naman ako kako talaga next year.
Oh.
Dun sa plano na yun, hindi ko malalak. Sabi ko sa Ditche, walang problema Ditche sa akin kung talagang gusto mo ipasalo. Ang problema ko, ayoko malaktawan yung dalawang matanda ko. Baka sabihin ng dalawang matanda ko, oh, si Bunso, ano,
Mahirap naman para kung sabi, para ka nagmamagaling.
yon.
Na, eh, ako, oo, talaga.
Yun ang iniiwasan ko, ate.
Eh, ako naman, eh, ala, ako gusto ko, kaya lang ang problema ko, pagkakastos. Saka, hindi mahirap din ng bayad. Eh,
Oo, mahirap, mahirap pa talagang magdesisyon, te, kasi pag wala ka talagang
Lalim na ano.
dumating, oo, dumating, mahirap din.
hanap buhay, mahirap talaga tayo magdesisyon ka.
Ako nga kako, may hanap buhay lang ako.
Ay, sarap. Ang sarap namang maglinis nitong natagpuan ko, manicurista talaga. Wow, galing!
Lalim eh.
<laughs> Nakakaingit ka naman. Ako ay, mga kuko ko, masasakit na eh.
Ako, ate, hayaan mo, dadaling kita dito sa Cabuyao.
Hindi naman ako nakapagpalinis eh.
Hayaan mo, pag nagkita tayo, dadaling kita dito sa Cabuyao.
Ha? Saan kuya?
Sa Cabuyao, Laguna ako nagpapalinis. Hinanap ko tong manicurista na to talaga.
Talaga naman.
Oo, te.
Malapit na sa inyo?
Hindi, napakalayo.
Malapit sa inyo.
Napakalayo nito sa amin. Hinanap ko lang talaga, te, kasi mahusay talaga.
At, ano, Servilla.
Hindi, pinuntahan ko talaga siya sa kanila. Hinanap ko talaga. Sa Facebook to, sa Facebook.
Ah, talaga naman, ano.
Oo. Oo.
Eh, napasarap eh, naiaalis yung mga kilit-kilit eh.
Napakahusay, ate, talaga namang napakasarap. Oh, kinakalikot pa lang, napakasarap na. Hayaan mo, dadaling kita dito one of these days.
<laughs>
Pag napunta ako ng Cavite, dadaling kita dito sa Cabuyao. Oo.
So, ah, sige.
Oh, ano na lang, ganito na lang, te, sa ano na lang, pag-uusapan na lang natin.
Oh,
Di ba birthday mo naman ng ano? Kailan nga ba birthday mo?
eh, na ginagawa ng mga bata eh, January 1 na eh. Kasi nung kunin ng January 1, dapat yan, December.
Oo.
December talaga. Eh, nung kunin ko sa census yung aking ano, January 1.
O, sige, basta tawagan na lang kita ulit.
Kaya bagong taon din. Alam mo ba? Ay, ay, ay,
Tawagan kita ha, para iseset natin.
ah, sige.
Sama na lang kita sa Cebu.
Bahala ka.
Pupunta tayo Cebu.
<laughs>
Oo. Tawagan kita ha, tawagan kita. Tawagan kita mamaya pag uwi ko ng bahay ha.
Ah, sige. Ah, sige.
Ah, sige, sige, te. Sige.
Ingat.
Okay, sige. Salamat.
Ingat.
Salamat sa tawag, te. Salamat.
Salamat din.
Ang sarap naman yan, idol. Alam mo ba ang sakit-sakit niyan talaga, pero hindi ko naramdaman ng masakit ko. Natanggal. Ang sarap. Ang sarap talaga. Sabi sa'yo, sulit eh.
Lalim eh.
Sabi sa'yo, sulit to eh.
Pupunta pa yan ng Cebu, maghahanap na. <laughs>
Oo nga, may asyenda to, naririnig ko, di ba Marites?
Wala, wala. Wala. Ikaw naman. Niloloko ko lang sila. Ikaw naman. Niloloko ko lang yun. Ikaw.
Meron pa po ha.
Sige, idol, okay lang.
Huwag naman po idol, ano na lang.
Sabi ko sa'yo, manhid naman ako. Wala akong nararamdaman sakit.
Lalim na yan.
Ate Anyan po.
Si Ate Ann yan.
Ate Ann, ay, sorry, Ate Ann.
Atras ng konti.
Ang sarap. Sarap naman. Grabe talaga. Tamo, kala mo malinis na pero meron pa para, oh. Tamo.
Huwag po kasi nabukol pa siya oh.
Oh, tingnan mo. Sabi ko sa'yo, mahusay siyang manicurista eh. Kahit hindi niya nakikita, nasa salat lang, alam niya meron pa eh. Oh. Tamo yan. Ba't hindi mo hahanapin yung manicurista ngayon?
Sakit po.
Sige lang.
Dry skin po ito ha.
Sige lang, basta matanggal.
Yan, dumugo na siya.
Lalim na yan, oh. <laughs>
Tatakot ka? Ako kinakalikot, ikaw natatakot. Hindi pa nga umaabot sa tuhod ko eh. Paano naman lumalim yan? Tumaya, no? Tingnan mo, iaahon na, oh. Ayan na, oh.
Kunti lang. Kunti lang.
Tingnan mo, tingnan mo, oh. Tingnan mo, oh. Oh, tama.
Hindi pa nakuha lahat.
Oh.
Meron pa sa loob.
Oh, tingnan mo, meron ba? Minsan ko yung tumawag, Cavite yun. Kaya Cavite. Nasa Cavite. Kasi may reunion kami this year.
Oh.
Eh, yung nakatoka kay Bicol yun ngayon, yung may-ari ng...
Ba't kanya-kanyang dala naman, ano, kakatakot.
Eh, ayaw nila gawa nung isang taon kasi, sinampulan ko sila.
Hmm.
Nagparapol ako. Eh, natakot sa rapol.
Hindi naman kung ano hihigitan yung ginawa mo eh.
Eh, sabi ko nga, eh, ayaw nila.
Ang ano doon, magkasama-sama.
Sabi nila, eh, next year na lang daw.
Masakit po. Parang ito yung nasa ila, ayun oh.
Hindi, sige. Sige lang, sabi ko nga sa'yo, manhid lang yung katawan ko. Wala akong mararamdaman.
Ah, dugo na. <laughs> Nararamdaman.
Malalim po kasi. Tsaka dikit.
Kaya mo siyang tumuloy. Lazada ba o Shopee?
Lazada po.
Sa Lazada? Alam ko yan.
Hmm.
Manhid nga ako. Wala nga akong nararamdaman. Ikaw naman talaga. Di ba sabi ko naman sa'yo?
May kuko pa po dito sa ilalim ha.
Hindi ko po.
Yan yung oh.
Ano, alam niya. Ako, hindi ko alam niya. Pa ako yan, pero hindi ko alam. Pero siya, alam niya.
Eh mararamdaman niyo po ayun ayun.
Oo. Nararamdaman ko nga.
Masakit po.
Pero hindi ako nasasaktan. Nararamdaman ko lang.
Siguro ito po yung mga naiiwan.
Sa ibang manikurista, saglit lang yung lima. Pag na gano'n na.
Pero, totoo pa lang ang gaang-gaang ng kamay mo, be.
Ayoko po kasi hanggat maaari po talaga ayokong nadugo. Lalo pag ganito, nasa 50-50 na ako. 50-50 na tatanggalin. <laughs>
50-50, ano yan? Dead or ano, alam.
Yung bang, ano na siya, yung manipis na po na maaring dito sa part na ito, eh dudugo na kasi sobrang lalim na. Kaya dinadahan-dahan ko po talaga para lang hindi siya dumugo ng todo. Nababaluktot ko na po siya. Dry skin.
Pero, ang gaang-gaang talaga ng kamay mo, be.
Unti-untiin ko lang.
Sige lang, be. Sige lang. Sa tagal ng paghihintay ko sa'yo, eh. May iba rin kasi akong napapanood, overcut sila kung magputol ng kuko. Hanggang sobrang puputulin agad yung kuko, babawasan, tapos overcut. Ayoko ng ganun.
Hmm.
Eh siya, tingnan mo, oh. Ay, ang sarap.
Kasama na po dry skin nito.
Ang sarap talaga. Mababalik ako sa'yo. Schedule mo ulit ako, ah. Kung kailan ko ibabalik yan sa'yo. Siyempre, ganun ang doktor.
Tanggal na.
O, diba? Ang sarap. Oh, sarap naman talaga. Ay, grabe.
<laughs> Meron pa po.
Sarap.
Meron pa?
Ayan. Sa pinakadulo po. Ayun o.
Yan, ang sa akin, lisensya. Sir, ang lisensya.
Sa amin, naglinis, saglit lang yan.
Sa panonood ko pa lang, alam ko na eh. Panonood ko pa lang ng video niya, alam ko na.
Kailangan ko pa yata ng sobrang habang nguso ng pusher kasi sobrang lalim ng gilid.
Hahanapin ko talaga ito kahit sa Cebu. Ano, ang galing, oh. Tamo, oh. Meron pa yan. Oh, sarap. Sarap. Totoo lang, hindi ako nasaktan. Oo, sabi mo, masakit, masakit. Wala, hindi ako nasaktan.
Sakit po yun.
Anak.
Panganay mo yon?
Opo.
Ang gaganda ng mga anak mo, be.
Yan po yung nagtitikwando.
Treasure mo yan, treasure mo yan. Alam mo ba, yayaman sa mga anak mo. Ay, ang sarap naman talaga. Ang galing. Ilang taon na to, be?
11.
Ay, ang laki.
Silang yun?
Opo.
11, ang laki.
Parang 15 eh, 14 ganun eh.
Sa bagay, ang taas mo naman din eh.
Lalo na pag makikita niyo po yung asawa ko may paglabas.
Ay, may asawa mo mataas din.
Mataas din po.
Huwag mo nang palabasin, baka magmukha ako unano.
<laughs> Si kuya mataas din. <laughs>
Eh, dyan nga, nauunano na ako eh. Tapos lalabas ko asawa mo, lalo na ako maunano dyan. Sarap.
Ay, sorry.
Nauulit.
Yan po asawa ko.
Mamaya magtatanong na tayo kung paano palabas dito.
Yun rin alam, yun nga rin alam ko palabas.
<laughs> Ang dami natin inikot eh.
Sabi ko sa'yo naman, ako din, lalo huwag mo ko tatanungin.
<laughs>
Ako nga lang.
Madali na lang paglabas niyo.
Dadaan doon sa, ano, sa parada ng tricycle.
Ah, dadaan po kayo doon, pero dire-diretso na lang.
Okay, hindi ka tanong mo.
Sabi ko naman sa'yo, ako ang alam ko lang, puro diretso. Wala akong alam ng kaliko-liko. Eh, hindi ko ba nabibigyan sa sapa ko?
Okay lang po. Hindi po. Manhid na din ako. <laughs> Ay, naku.
Kaya tayong manhid.
Bawi-bawi.
Ganon. Sarap. Nauulit.